Nagkabit kami dito ng plain sheet. Ayan, so wala na tayong choice kundi plain sheet ang ating gagamitin. Dahil nasa tindi ng mga bitak mga buting-ting, ayan. So tingin ko hindi na kaya ng mga ano to, mas marami ng trabaho kung sakali pang gagamitin natin ng K ten Premium. So marami na pong trabaho yan. At isa pa, prone sa dito sa mga bitak-bitak na to. Ayan, oh. At saka dito, yung part na to. Hindi na rin maganda talaga pagka ginamitan mo pa ng waterproofing yan. So kaya nag-decide kami na lagyan na lang ng plain sheet. Alright mga butingting, ito yung project namin sa araw na ito mga butingting. Maglalagay kami ng plain sheet sa paligid na to hanggang doon sa dulo, papunta rito. So ito nga pala yung gagamitin namin mga butingting. Yan ang mga plain sheet na yan. Tapos nakapagtayo na rin kami ng scaffolding dyan sa harap. Ito yung gagawin ng butingting, oh. Lalagyan namin ng plain sheet pababa. Kumbaga magkaroon siya ng double wall. Dahil yung nakalipas na ulan, mm, bagyong ano yung pare ko eh? Erning, Imong, saka ano, Berting ata yun. Yun. Nabasa yung loob nito mga putingting. Pinasok sila ng ulan dahil nga walang double wall. So yun ang ating gagawin ngayon mga putingting. May sealant na bago natin i-rivet. Okay. Tirada pare ko eh. One half na lang siguro gamitin mo pare ko ha. One half na lang kasi madikit na to eh. So nakapagkabit na tayo ng isa dito sa part na to. Tapos pangalawa naman to. Yan. Huwag, dito pag pababa ka pare, pababa ka, pag ganyan. Tapos hawakan mo pare, hawakan mo dito. Hindi, hawakan mo yung kamay mo dito. Dito nakahawak yung isa. Yan. Kasi ito yung ibumba mo. Yan. Yan. Sige. Yan mga butingting, oh. Lumabas na yung mga sealant to. Ano ang hawak pare? Yung isang kamay mo dito, kabila. Yan, ganyan, ganyan, ganyan. Sige. Ayan, ihawak mo lang talaga. Ihawak mo siya. Yan. Hindi. Eh, ganito mo. Hindi, ito hawakan mo tong ano, paano ka ba? Kanan, kanan ka ba ganyan?
Pwede rin ganyan.
Oh, basta hawakan mo lang to. Isang, hindi, huwag mo nang, huwag mo siya ibababa. Ganun mo lang, naka-steady lang ganun. Tapos, bumbahin mo lang. Ito lang yung ganun mo. Sige. Ganyan. Yun, oh. Pumitik agad. Ganun. Sige, try mo pare. Yan. Bumbahin mo yan. Yan. Yung hinalaki mo, medyo ialis mo dyan, baka maipit.
Kahit na nandito ka pala, boy. Kahit dito ka, pag ganito mo. Ikot mo itong ano, yan, ganyan. Sige, try mo, yan, patagilid. Yan. Yan, para ako pala ko. Para hindi siya malalaglag. Ganun kayo. Tapos ito pala ko, naka-steady lang to. Ito lang yung bomba ko. Yan. Mm. Paling mo ito banda. Ito, ito. Plain sheet. Okay na bro, kahit matakpan yan. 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 Yan guys. Punta na kami dito. Hanggang doon. Bawat lipat namin ng scaffolding, kailangan nasilant na. Ayan mga butingting. Bawat, kasi pa inuurong namin yung scaffolding dito. Kaya kailangan masilant na yung ibabaw bago kami makalipat. So hanggang dito na kami mga, mga butingting sa area na yan. So bali nakapagkabit na kami ng one, two, three, four, five, six, seven pitong plain sheet. So wala talaga ibang solusyon nito mga kutingting kundi maglagay lang talaga ng plain sheet. Dahil nga po kung titingnan nyo maigi, ayan, napakarami na pong bitak. Oh. So wala ka na ibang choice dyan kundi balutin ng plain sheet. Tapos dito mga putingting, oh, pansin nyo, ayan oh. Oh. Front sa tubig hanggang doon. Oh. Oh. So yun ang mahirap nating akyatin yung parte na yan. Tadtad ng bitak mga kutingting. Ayan, hanggang dito na kami mga kutingting. Ayan oh. Mula dito hanggang doon tumigil kami, tapos bumaba kami. Ayan. Nagkapagkabit na kami ng dalawa. Tapos papunta naman kami rito. Dito yung mas maraming pasok ng tubig mga kutingting. Oh. Ito. Sa part na to yan. Diyan, diyan.
So, pangalawang araw namin to sa paggawa, no? Dito sa likuran. Uh, bali naka trese na kaming plain sheet. So, pito sa taas. Pito, walo, siyam, sampu, onse, dose, trese. Yun. So, bali pangalawang araw namin to. Ayan mga kabutingting. So, kung titingnan nyo, hindi masyadong makinis yung ating gawa, no? Kasi kung mapapansin niyo, hindi pantay yung ating wall. So, siyempre plain sheet to. Talagang lumulubog-lubog, kumukulubot yan. Yan, kumukulubot-kulubot. Dahil po, yan po yung pinaglalagyan namin. Ayan, mapapansin nyo yan. So, hindi siya pantay. Tapos, kung mapapansin niyo dito, ayan. Oh, hindi hindi, hindi pantay. Ito, mayroon pa. Oh. So, accept na natin na ganun, ganun ang ating pagkakapit. Medyo kumukulubot talaga. Ito sigurado, pasok din yung tubig dito. Mga butingting, inaabot na kami ng gabi. Ano, overtime na naman. Ubos na yung plain sheet namin. So, dito may puwang talaga ng isa. Yan, bali, kulang pa tayo ng dalawang piraso at mahigit na hanggang dito na tayo. Ayun, nakikapit na namin yung pangalawa mga kabutingting. Ayun na. Maabot na kami dyan. Tapos na tayo dito. Yan. Lagay tayo ng kapiraso para maabot hanggang dito sa may pintuan. Malapit-lapit na tayo matatapos mga kabutingting. Yan o. So bali hanggang dyan lang kami sa may itong C channel na to na naka-expose.
So pahirapan mga butingting yung diskarda namin dun no, kanina. Yung ginawa namin yan, apak-apak ako sa balikat ni Parekoy para lang magawa namin yung part niyan. Kasi nga merong yero dito, merong bubong, hindi na makaabante yung scaffolding. Simula na kami ng pintura mga butingting. Yan si Parekoy sa baba. Ito, hindi namin iniwanan ng hindi pininturahan. Kailangan taga pinturahan siya kasi kahit na twenty-four gauge yung aming gamit, kailangan pa rin na may pintura siya ng uh, epoxy primer para mas lalong tumitibay at tumatagal yung ating yero. So yun lang mga butingting.